Mayor, good morning.
Okay, bye. Good morning, good morning.
Morning po, Mayor.
Morning.
Morning po.
Morning po.
Nakita niyo po ba?
Good morning, mga kablog ng Pasig. Ngayon live po tayo dito sa may Barangay Buting para po sa kanilang OplanKaayusan ni Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at ni Cong Roman.
Ay, hello po, hello po. Dito ba tayo? Dadaan po.
Ako dito pwede, bunyi, kakanan ka ng kuching. Kuching, tapos kanan ulit, pangatlo.
Ayan, at tayo kay Mayor Vico Sotto, pinasok na isang eskinita dito, no? Itong correct compound. Siguro ay mayroon na mga kahilingan ng mga tao na dapat ayusin.
Ay, good morning po. Morning po. Wala po. May trabaho. Ate, ano po.
Bakit siya lang?
Parang napilitan.
Kaya lang, talagang inaano ko masyado.
Salamat po. Pasok na po kami ha.
Sige po, salamat Ingat lang kayo.
po. Opo.
Sige.
Hello.
Tayo kay Mayor Vico Sotto.
Morning po. Morning. Kamusta po kayo? Okay lang. Yung mga wire?
Kap, eto.
Sige, yan.
Nakahapay na.
Morning, morning. Mga tail ko to.
Ito, kagaya nitong
Oo. Ipa-operate natin. Morning po. Kamusta po kayo? Morning po.
Buti na
Oo nga po, eh. Kasama sila Kap. Morning po. Pasok po kami.
Picture daw.
Sige po.
Hoy, ako Marlene.
Teka lang, pre.
Ay, video.
Hello po. <laughs> Pindutin niyo lang yung bilog para maging picture. Yan. Thank you.
Ayan, masunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto.
Nakakita ako ng gwapo.
Ayun, nakakita ng
Yes!
Dapat
gwapo raw si ate. Nakita niyo, nakakita ng gwapo si ate.
Kay Mayor yung Vico.
Sa mga viewers natin, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at nandito tayo ngayon sa Gore Compound,
Hindi mawawala yan.
Si Garfield yan.
E.
Yeah.
Santos, E. Mendoza Street, Barangay Buting, Lungsod ng
Pero lagi siyang nasa loob.
Morning po.
Pasig, kung saan nandito nga ang buong team ng Engineering Department na nagsasagawa ng Oplan Kaayusan at nandito nga si Mayor Vico Sotto upang alamin pa yung mga dapat ayusin dito sa lugar.
Kamusta? Hello po. <laughs> Salamat po. Parang kailangan yata gawin yung simbahan, ano? Hindi, nagpa-fundraising pa sila.
Hello, Mayor!
Ah, mabuti po.
Kumusta po?
Kayo po.
<laughs> Okay naman po.
Okay naman po.
<laughs>
Dito po sa lugar niyo, kamusta po?
Okay naman po.
Okay naman.
Yung medyo mga ano meron po, yung mga, alam niyo na yung mga gumagamit.
Oo.
Sabi ko na sa
Oo, sige. Iyan natin kay... Inaano naman Inaksyonan niya yun.
<laughs> Opo, ayaw niya ng ganon. Ayaw niya ng ganon.
Nakikita ko naman eh. Oo.
God bless, Mayor.
Thank you.
Opo.
Ayan. Sunod
Galing.
Ay!
lang tayo, ano?
Makakaano sila tayo.
Morning, Ate Daisy.
Ah, talaga? Oo. Morning, morning. Bilang.
Magandang umaga po.
Morning. Sir. Magandang umaga. Good morning.
Ayun, nakausap pala dito ito sa
Kabilang street, ano? Yan, sinalubong agad si Mayor Vico Sotto dito ng mga
Merong ano doon ah. Mga bahay doon.
sila yung mga nagwawalis dito ng
Kayo, ano?
Opo, 70 na ako.
Ah, ganun?
70. Oh, lagyan natin ng picture.
Oh, lagyan ng picture, ha? Okay. Morning, sir. Dito tayo. Eka.
Kuha.
Yun. Thank you.
Pasa na lang.
Salamat. Opo, kayo rin. Sir. Ah, ganun po. Saan po kayo nag-office? Pero taga rito kayo. Oo.
Sa
Nakita ko sila nung nakaraan eh.
Ayan mga kaibigan, nandito na rin si Vice Mayor Dodot Jaworski na kausap na ang barangay captain ng Barangay Buting, si Cap Alex Sevilla.
May kuya rin.
Tayo na lang.
Tayo pa.
Ayaw pa ng grupo, gusto solo.
Solo lang daw niya.
Ito si Tech libre si EXO.
Bahagi niyo naman. Sinolo niya.
Oh, sino pa pipicture? 5 piso lang, oh.
Engineer Arta.
Ay, okay na?
Concern lang ni Kap yung mga wires na tapos yung isang poste doon sa may sa labas.
Dulo
No? Ay, ito mismo, dalawa pala. Saan si Meralco?
Archive po natin.
Sabi na lang.
Sa loob naman po yung private pole na patumba, papalitan na po natin ng bakal.
Ah, yun na yun.
Tayo na po.
Sa kanila ba yun?
Private po. Nakiusap po sa atin.
Sige, sige. Yun, kaya na natin.
Oh, inabangga. Nabangga yun eh. Pero na-turn over yun sa kanila.
Ay, very good. Very good.
Yung mga wires na lang, mga
Yes, sir. Yung na po natin looban. Pagdating po ng Telco.
Maiangat ba natin?
Apo, maiangat po natin. Yung mga bagong arm na po yung Meralco, sir.
Halika, ano, Consi, kay Mayor.
Ano? Saan po camera niyo? Wala akong camera dyan.
Ang camera.
Kagawad po ng barangay captain ng barangay Buting kay Mayor Vico Sotto.
Okay. Salamat. Thank you. Thank you.
Masipag namin kapitan at ang masipag namin mayor.
<laughs> Sipag ba kap niyo?
Ay, yes!
Oo.
Sobra! Talagang hayaan ko yan. Walang tatalo! Hindi ako sipsip.
<laughs> Oo.
Totoo po yun. Nakikita ang gawa.
<laughs>
Pag nakikita ang gawa, pero pagka hindi, hindi ko pupurihin.
Ayun. Tama yun.
Eh, nakita ko ang gawa. Parang si Mayor lang yan. Nakita natin ang gawa.
Batiin ko lang si nanay doon. Kamusta po kayo? Dito po kayo. Kamusta po rito? Bahay niyo po ito?
Ay, hindi po sa amin.
Ah, sa loob.
Ako sa buting.
Oo.
Musta na eh? Sige po. Hindi kami magtatagal. Bumati lang po ako. Salamat po. May mga gagawin lang ako. Ay!
Ngayon po ay nandito po tayo sa
Okay.
Oh, ayan.
Okay. Thank you.
Para sa Oplan Kaayusan ng dalawa, Mayor
Okay, big up.
Oo, ganyan.
Oo, oh, wala.
Tao ay talagang at ayusan nila mga taga rito ang kanilang mga hinaing.
Di ba dati ordinaryo tayo? Binaba natin. Binaba natin, ginawa natin itong ordinaryo. Kasi 18.
Relax ka lang.
Baka sa January, ano natin, kasi effective yung bagong ordinansa kasi.
Sige po, ito po ang camera nila. Yun. Salamat.
Opo. Tsaka baka qualified sa local senior pension natin.
Gilid po tayo, padaanin natin.
Opo. Pag effective na yung bago tayo ordinansa kasi baka January.
Gilid lang po tayo, may dadaan tricycle. Sige, padaanin po natin. Salamat.
Thank you po.
Mayor, sa mga kasama ko, mga tao ko, kaya kailangan magpa-picture daw kami.
Sige,